Labing dalawa! Labing dalawa! Oh, para sa! Para sa! O madala sa Pasay City ang inyong lingkod, Andrew E.
Alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino.
Tama si Andrew E. Ano ang sigaw? Labing dalawa! Labing dalawa! Labing dalawa! Magandang gabi po sa inyong lahat, mga tiga-Pasay, mga tiga-Metro Manila. At nabisita po tayo ng karam, na marami na nanggagaling po sa iba't ibang lugar. Magsiupo po tayo at uh, mga dalawang oras itong speech ko. Bago po tayo mag... Uh, Pag, pag, pagbigyan niyo po ako at uh, binibilang ko lang yung aming mga kandidato dahil uh, tinitiyak ko na kumpleto at uh, wala pang napasabugan ng granada. Kaya naman wala po kayo <laughs> maririnig ng mga ganyan. Yan na po ang kaibahan ng alyansa sa lahat ng mga ibang tumatakbo dito sa halalan na ito. Wala po kayong maririnig na masasamang salita. Wala po kayong maririnig na panakot. Wala po kayong maririnig ng pagmumura. Dahil po, nakita nyo naman pala, nakita nyo naman po, narinig nyo po ang programa ang, ng ating mga kandidato. Hindi lamang ang programa, mas mahalaga pa siguro ay ang kanilang nagawa na. At kung titignan nyo po ang record po nila, ang lagi lang kanilang iniisip ang, ang kapayapaan at ang kaunlaran para sa bawat Pilipino, para sa buong Pilipinas. Makikita niyo naman po ang galing ng aming hinaharap. Kaya malakas po ang loob ko para makaharap sa inyo at sabihin na iboto ninyo ang ating mga kandidato. Dahil napakagaling, napakahusay po, at bukod pa ron, napakamabuti na tao lahat ng aming kandidato. Kung iisa-isahin po natin, eh, alam naman natin, napakagaling lahat. Narinig nyo na yung kanilang mga achievement doon sa kanilang pinagdaanan ng iba't ibang mga posisyon sa pamahalaan, sa serbisyo publiko.
At uh, pag pinagsama-sama natin, lahat po na ito, na napakagaling, ay nako, talaga naman, nakakagulat at nakaka, nakakatuwa na makita na meron tayong mga nagsiserbisyo sa publiko na ganito ang pagmamahal sa taong bayan, ganito ang pag-aalala sa taong bayan, ganito ang pagbibigay ng tulong sa bawat Pilipino.